Good day sa inyo mga Repa Pips. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano pinintura itong kulay orange dito sa mags. So napakaganda, di ba? Tara, samahan nyo ako step by step kung paano natin to pininturahan mga Repa Pips. Dito mga Repa Pips, dahil tubeless itong kanyang mga gulong, hindi na natin to tinanggal dahil pagka tinanggal natin is napakahirap. So wala tayong pampress para dito mga Repa Pips. So mahirapan tayo dahil tayo nagtatanggal ng gulong pagka maliliit lang yung mga pinipinturahan nating mags. Pero dito, isa ang ginawa natin is tinakpan na lang natin yan gamit yung masking tape at dyaryo mga Repa. So bali ganyan lang yung gagawin nyo. Pero make sure na malinis na yan mga Repa Pips bago nyo start na koberan o takpan. So bali sa primer nga pala natin mga Repa Pips, gumamit tayo dito ng epoxy primer para matibay. Bali ang pinaka-ratio na ginawa ko dito is 4-1-2 mga Repaps. So yung base is 4, tapos catalyst niya yung 1, tapos yung 2 is yung kanyang pinaka-thinner. So yung pinaka-thinner na ginamit ko is urethane thinner mga Repa Pip. Siyempre sa umpisa ng pag-apply natin ng primer mga Repa Pip is mist coat lang dapat. Hindi natin ito kailangan na makapal muna dahil pwede naman natin itong ulit-ulitin o tatlong beses natin pwedeng ulitin ito mga Repa na may interval na 15 minutes. Tapos ang pinaka-drying time nito is 2 hours to 8 hours mga Repa bago natin ito pwedeng i-base coat. Bali pagkatapos ko nga itong mapatuyo ng 2 hours mga Repa Pips, pwedeng pwede na natin itong liyahin para kuminis o pumantay yung kanyang surface dito gamit yung 600 grit na papel de liha para pagka ito is binase coat natin is makinis na siyang lalabas o lilitaw. Bali dito mga Repa Pips, bago tayo mag-start na magkulay orange, need natin na applyan muna ng base na kulay white. So tandaan nyo ha, dapat mag-base muna tayo dito ng kulay white para pagka pinatong na natin yung kulay orange na kulay is mas imbus na lalabas yung kulay ng orange. Kasi pagka wala siyang ganitong base na white is mapusyaw lalabas yung pagka-orange na gagamitin natin. So need talaga na mag-apply muna tayo ng base coat na kulay white mga Repa Pips.
At ito na nga, pagkatapos natin itong mabase na white mga Repa Pips, is ready ready na to para apply na natin ito ng kulay orange. At ito na nga yung kulay orange na binili natin mga Repa sa paint center. So bali walang halo to, kumbaga is purong orange to mga Repa Pips. So bali ganyan yung pinakakulay nito mga Repa pagka na-apply natin dito sa ating mga mugs. At sa paghalo nga pala nito mga Repa Pips is need lang na 1:1. Kung gaano karami yung paint na to is ganoon din karami yung thinner na ilalagay natin dito dahil urethane automotive paint yung mga ito mga Repaps. Bali, ito na nga yung kinalabasan ng spray natin mga Repaps. After nating ma-fully uniform yung mga to, papatuyin lang natin to ng 20 minutes mga Repaps. Pagkatapos magpuproceed na tayo dito sa top coat clear. So bali dito yung top coat clear na ginamit natin is yung K92 mga Repa Pips. So bali itong K92 is may kasama ang hardener to mga Repaps. So hindi na to inahaluan ng thinner. So bali, tara na. Ita-top coat na natin mga Repa Pips.
Bali, after nga ng 20 hours mga Repa Pips, is pwede ko nang tanggalin dito yung mga masking tape na nakalagay dito at saka dyaryo. So ito is ready ready na to para isalpak sa ating motor. Need kasi natin na pakatuyo ng todo to mga Repa Pips. Huwag nating madaliin na isalpak. Dahil pagka ginawa natin hindi pa tuyo na ilalagay sa ating motor is may tendency na pag nahawakan natin is magkakaroon ng marking o masisira yung pintura, sayang naman. So pagka nag-retouch tayo ng ganito is mahihirapan pa tayo, baka magbubbles pa mga Repa Pips. Kaya dapat is patuyuin natin to ng tamang panahon mga Repaps.
You know, oh, oh, oh. Vloggers niya.